Ayun mga gawiks, isang masayang umaga, masayang morning sa lahat, no? At tayo ngayon mga gawiks, ang ating video ay mag-ready tayo dito. Yung ating pinagtataniman dati ng Chinese kangkong mga gawiks dito sa bato-bato na may butas, ayan. Ang gagawin natin naman ngayon ay tayo magtanim ng pichay. Yan, yan ang status ngayon ng ating taniman ng gulay, no? Yung mga butas na to mga gawiks, pwede natin yan taniman nga dahil nataniman natin to dati ng Chinese kangkong, nataniman natin ng pichay, at ngayon naman ulit, ulit, ulitin lang natin sa pagtatanim para tayo ay may aanihin, no? So alisin natin tong drum na ating nilagay dyan. So yan mga gawiks, ang ating bubungkalin, linisin, alisin yung mga damo ngayon dyan. Ayan. So bawat butas niyan mga gawiks ay ating tataniman ng pichay. Kasi mayroon na tayong pwedeng i-transplant dyan, ready na yon na ating naipunla na pichay, no. So yan. So yan mga gawiks, dito tayo mag-start, no. Yan. So ito ay naubos na o nawala na ng konti yung mga ating nilagay dito na garden soil, no. At siyempre bago natin to i-proseso, bago tayo mag-transplant ng pichay dito, no, lagyan natin ulit to. So kasi pag nag-harvest tayo, pag binunot natin yung anuman ang naitanim natin dito, sumasama yung lupa. Siyempre nababawasan, kaya ang gagawin natin dyan ay ating dagdagan ulit garden soil para mayroon na naman ulit siyang parang nutrients na lupa na kasama sa ating pagtanim, no. Yan, so bawat butas nga nito ay ating lagyan ng tanim, no. Sayang, sayang kasi yung pwesto mga gawiks, no. So kailangan lang natin magtanim-tanim para siyempre yan ay kasama na rin sa makakatulong sa paglago ng ekonomiya, dahil tayo ay siyempre pag lahat may sariling tanim sa bakuran o kung saan man, kahit sa pader natin, pag may mga pader tayo dyan sa mga bahay, no, yung pinakabakod natin, pwede tayo dyan magtanim, magtanim ng gamit ang mga empty bottles ng mga Coca-Cola, no, yung mga one point five o one liter. Yan, putulin lang yon at lagyan ng tubig, at yung ulo kapag nilagay natin doon, lagyan ng ano, tanim, isabit sa pader. So ito na, kaya madali lang natin itong linisin at mamayang hapon pwede na tayong transplant dyan ng pichay.
So ayan na mga gawiks, ang ating natapos, no. Ready na para sa ating pag-transplant ng pichay. Mamaya, mamayang hapon pa mga gawiks, dahil sa ang magandang mag-transplant na time ay hapon para sa gabi mas mataas ang kanilang pagre-recover para mabuhay kinabukasan. So ayan na mga gawiks, mamaya transplant na tayo ng ating pichay dyan. So yun mga gawiks, yung ating naipunla na mga buto ng pichay, no. Ayan yung mga nabuhay at yan ay atin ang i-transplant ngayon. Yan. Transplant natin sa ating hinanda doon na sa may mga butas ng mga bato-bato, no. Okay na yun mga gawiks, ready na. Kaya ngayon tayo mag-start na magtanim doon.
So ayan na nga mga gawiks, dito na tayo. Basa-basahin ko lang mga gawiks, no. Yan, para yung lupa ay malambot. Yan, basahin lang natin. Pero yan naman ay medyo okay na. Nabasa na yan sa ulan. <laughs> Kasi umulan mga gawiks, pero siyempre pagkatapos nga ng ulan ay medyo araw-araw na naman lumalabas. So ngayon yan yung ating pupunla. So ito mga gawiks, isa-isahin lang natin, no. Yan, isa-isahin natin sa pag transplant. Sana ay makaharvest tayo dito ng medyo maganda. So dito bawat butas ay ating lagyan. So yan. Yan, nakaisa na tayo, no. So dagdagan pa natin yan. Ay, este, dagdagan, dagdag pa tayo dito, kuha pa tayo, no. So yung ating pichay nga ang ating itanim ngayon ay tingnan natin kung yan, butas lang tayo dito mga gawiks. So ganito lang kadali na magtanim-tanim ng gulay sa kapaligiran, no, kung saan pwede. Gawa natin ng paraan kahit sa mga butas ng mga bato. Ayan. So yan ay tapusin ko muna lahat yan ng mga butas na yan. Yan, nakadalawa na tayo, no. So yan na mga gawiks, medyo nakarami na tayo, no. Ayan. So dito tayo banda naman sa may mga ibang butas. So yan, tapusin lang natin yan mga gawiks, no. Yan. Ayun mga gawiks, ipinagpatuloy natin ngayon yung ating pagtatanim, pagpupunla ng mga pichay dito mga gawiks. Nung unang araw, ayan yung ating mga natanim na, no. Ayan. So dahil sa kinapos tayo dyan mga gawiks ng ating pang transplant, no. So nagdagdag tayo ngayon dito. Ayan, medyo may kaliitan dahil hinabol nga natin na makumpleto lahat ng mga gawiks. So pinagpatuloy ko ngayon yung ating pag-transplant dito ng pichay. Ayan. Ayan na yung aking natapos na karagdagan dahil yung nauna ay kinapos tayo. Ayan, medyo malalaki na yan dyan mga gawiks. So yan ngayon ay aking pinagpatuloy para makahabol sa paglaki ng ating tanim, no. So ito yung ating tatapusin dito sa dulo. Yan yung ating mga pichay na ating itatransplant. Ayan, ang dami pa. So yan ay kumukuha tayo dito ng tig-iisa mga gawiks, no. Katulad nito, no. Yan, hilain lang natin. Yan. Tapos sabay lagay dito sa butas mga gawiks. Yan, pinagpatuloy ko lang ang ating pagtanim dito dahil nung tayo ay nagtransplant nung mga yan, nauna, naubos na yan mga gawiks, di nagkasya dito lahat. Kaya tayo ay ngayon nagdagdag.
Ito kasi mga gawiks ay nung una ay hindi pa pwedeng i-transplant. Ngayon pwede na yan. Ayan, dahil sa kapag ka may mga ganyan tatlong dahon na na usbong, ayan mga tatlo, pwede na yan i-transplant pag may tatlo-tatlong dahon na mga gawiks, no. Yan, mga tatlong dahon. Ayan, tatlong dahon na usbong, pwede na, pwede na tayong mag-transplant. Yan, so kukuha tayo dito ng ating mga binhi o yung ating mga pinapalago, no. Yan, so marami pa to, marami pa tayong pwedeng tatanim mga gawiks. Yan, so tapusin ko na lang to mga gawiks at apat na piraso na lang, no. Apat na butas na lang para tayo ay makatapos na dito at mag-antay na lang tayo niyan sa pag-harvest. At siyempre aalagaan natin sa dilig yan dahil kahit umuulan, minsan ay binabasa pa rin natin ng tubig kasi yung ulan nga mga gawiks ay medyo maalat yan. So kailangan pa rin natin suportahan ng ibang klaseng tubig, no, katulad ng ating nawasa na ating <clears throat> yan, pinapa, hindi agad direct nawasa yung ating mga pinagdidilig mga gawiks kasi mayroon niyang chlorine, no. So madalas ang kinukuha nating pandilig mga gawiks ay dito. Yan, yan yung pandilig natin na tubig dyan sa pispan. Yan. So alright na tayo mga gawiks, matapos na tayo, no. Kukuha pa tayo dito, no. Kukuha pa tayo dito ng ating pandilig ay pang transplant. So ito mga gawiks, hilain lang natin to, no. Yan, hila-hila, basta may ugat, pwede na yan. So ayan, lagay natin dyan para yan ay mabaon sa ilalim. At ngayon ay lagyan natin ng lupa para yan ay yan. So okay na. Tatlo na lang, tatlo. Kukuha pa tayo at tapusin na natin yan. Tatlo na yan mga gawiks. Kukuha pa tayo dito. Basta tatlong dahon. Tatlo, tatlo. Tatlong usbong. Tapat sa butas. Ayan. Sabay lagay ng lupa para yan ay mabuhay. So yan naman mga gawiks ay kapag ka mayroon tayong hindi napabuhay ay papalitan natin kaagad. Palit-palit para makahabol sa paglaki. So ayan, isa na lang. Yan na lang mga gawiks, matapos na tayo dyan.
Last. Ayan na ang last mga gawiks. Tayo ay tapos na. Lahat ng butas ay mayroon na tayong nailagay na punla, no? Yan. So alright sa alright na. Yes, yahoo. Mag-antay na lang tayo. Makapag-harvest tayo dyan. So bye bye yahoo. Maraming salamat sa lahat dyan sa inyong suporta.